Ayan, yung mga nakuha naming mangga. Ayan o. Ayan. Ayan, salamat kay Manong Carding at kay Ate Amor. Ito pa. Ayan. Ayan, sineparate ko yung mga hinog. At isi-shake natin yung mga yan. Ayan, dito ko nilalagay yung mga hilaw pa. Ito kalabaw. Ito Indian mango. Ayan, ang aming manggang nakuha. Buhay probinsya po tayo ulit. Ayan. Thank you for watching. God bless everyone. Kain po tayo ng mangga. At may bagoong alamang kami.